Yun na, sige, sama tayo dalawa.
Oo nga. Oo nga.
Maganda naman talaga ang buhay natin dun sa ano, sa Tagoloan.
Oo nga, kahit
Kasi sa UP pa ako nakapag-aral nun eh, di ba?
University Pulot.
Sa University Pulot.
Ang gaganda na, puro na mayayaman ang nagdikotse na nga ang mga ano dun eh.
Oo. Di ba maganda pa yung salon mo dun, ma eh.
Ha?
Maganda pa yung salon mo dun.
Ito nga, wala naman sariling salon si Mama Subong ko no. Maliban
Hindi, dun sa bahay. Di ba may sarili siya dun?
Maliban nga dun sa bahay. Doon ka nga inano ng diba?
Tapos
Hinawakan yung kamay mo.
Tapos nag-ano pa, tawag niyan?
Alas City.
Yun yung kada,
Alas City.
Hindi, nagluto.
Alas City tayo nun, ano. Nag-aupo, sabi ni GR, oh.
Christmas light pa tayo.
Di ako nasa likod. Gikita ko talagang kamay, ginanon si GR. Puti.
Uy, nawa ko ng kamay. Tawang kasi yun dun eh.
Ah, na si GR. Ha, ma.
Kalahati ka mo, mawak sa kamay sa akin.
Hindi naman daw kasi kamay niya hawakan mo sa ano eh.
Lawak pa naman sana ng bahay.
Lawak talaga nun, laki nun eh.
200 square meter yun eh.
Eh, pero tingnan mo, di ba sundalo nakatira doon ngayon? Nung pinuntahan baga namin yun, ang baboy nung bahay.
Baboy. Pati
Pati yung likod, di ba?
Ngayon?
Yung likod. Yung lamaw nila, doon lang nila kinakalat, tapos di na pinaayos yung
Ang dumi. Ang dumi.
Ay, ganun?
bakod. Oo, hindi.
Eh,
Nakapunta pa kami doon kasi pinasingil ako ni mama doon sa lola nila Blab.
Hmm.
May utang pa kay mama na 500 yun, di ba ma?
Mm.
Oh, hindi na nakabayad. Kaya kami nakapunta doon.
Maganda sana buhay natin dun mo, hindi tayo umalis talaga. Pangit dun sa Talisayan.
At least,
Ba't ba tayo umano? Ba't ba tayo umalis ng ano? Tagoloan?
kasi wala din trabaho si Papa.
Kayong dalawa ang umano.
Hindi. Si Tonet.
Anak ng patay.
Si Tonet.
Nagkasundo kayong dalawa.
Di ba wala din trabaho si Papa doon? Umuwi si Papa lasing. <laughs> Sabi Papa, meron trabaho si Papa.
Hindi, meron. Traffic enforcer siya doon.
Wala naman daw sahod si
TNG.
Walang sahod yun.
Papa doon, sabi ni Mama eh.
Ah, wala nga. Volunteer.
Kaya umuwi nga siya doon, di ba? Binabangga niya yung bike doon sa pader. Tapos doon na natutulog sa halaman na ni Papa.
Lagi. Lagi.
Pagkagising niya umaga, yung mga tinik-tinik niya dito, dito.
<laughs> Sa mukha, nasa mukha.
Ano? <laughs> Gising ka na? Umuwi kaya yun, kung saan siya nakakabangga, di din tumatayo doon ah.
Nasa mukha lang.
Minsan doon sa may septic tank, di ba yung septic tank doon, simentado, na malaki? Doon ba ginahiga? Minsan, ating gabi na saka tumatayo, bago ka dumating, nakalipat na yun sa ano. Kaya nakakapagsaing na siya.
Higaan.
Doon muna siya matutulog. Papasok na lang yung bike, babangga niya doon sa